Sundan po natin ang pag-iibigan ni Carla at Arnold. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel para po sa mga susunod pang mga kwento. Kabanata 9. Dinalaw ni Carla ang puntod ni Jenny. Gusto niyang ihingi ng tawad ang kasalanan dito at sa bata sa sinapupunan nitong kasamang pumanaw sa anak ni Arnold. Hi! Napalingon si Carla sa lalaking tumayo sa tabi niya. Sino ka? Maang na tanong ng dalaga. Parang kilala niya ito, bagamat hindi lang niya matandaan kung saan nakita. I'm Brandon Bernardo, boyfriend ni Jenny. Napamaang si Carla. Nakilala na niya ang lalaki na isang artista. Kaya pala parang pamilyar ang mukha nito sa kanya. May boyfriend si Jenny bukod kay Arnold? I'm really sorry for her. Huli na nang ma-realize kong gusto ko palang panagutan ang batang naging bunga ng aming pagmamahalan. Ikaw ang ama ng batang. Oo, wika ng lalaking kaharap niya. Akala ko eh. Gaano kayo ka-close ni Jenny? Tanong ng lalaki na bakas sa tinig ang pag-aalala. Alam ko kung ano ang gusto mong itanong. Ibig mong malaman kung alam ko ang tungkol sa inyong dalawa, right? Gumuhit ang labis na pag-alala sa mukha ng lalaki sa tinuran niya. Did Jenny tell you about our affair? No. Nakailing na sagot ni Carla. Ngayon ko lang nalaman dahil sa ipinagtapat mo kani-kanina lang. Napalunok ang lalaki sa tinuran niya. But don't worry. Dahil hindi makati ang dila ko, I can keep a secret. Napanatag ang lalaki sa narinig. May I know your name? Tanong nitong matamang tinitigan ang kanyang mukha at halatang tinatandaan mabuti. Carla Silva. Sagot niya, hindi nag-unat ng kamay. Naiinis siya sa lalaking ito noon pa man at lalo na ngayong napatunayan niyang bulok ang pagkatao nito. Nice meeting you, Carla. Sabi ng lalaki nang ngumiti at saka kumindat. Ihatid na kita sa inyo para naman magkausap tayo ng matagal at makilala ang isa't isa. No thanks, don't bother. Mabilis na tanggi ni Carla na sinabayan pa ng sunod-sunod na pag-iling. Ngunit hindi umilis ang lalaki. Nakatayo lamang ito sa isang tabi.
Ilang saglit pa, nagkislapan na ang mga kamera sa mukha ni Carla. At bago pa man niya lubos na naunawaan ang takbo ng pangyayari, ay hinawakan na siya ni Brandon at halos hilahin papunta sa parking area. Hindi siya nakapiyok nang isakay siya ng lalaki sa nakaparada nitong kotse. Nakatakbo na ang sasakyan nang makabawi siya sa kabiglaan. Bakit ba? Tanong ni Carla na may halong reklamo. Natiktikan ako ng mga bullshit na movie reporter at maaaring bukas na bukas ay kung ano-ano naman ang chismis na ibabato nila sa akin. At alam kong i-interviewin ka nila kaya hindi nila dapat malaman kung saan ka nakatira. Nakatutok sa pagmamaneho ang buong atensyon ni Brandon habang nagsasalita. Tinudo nito ang speed at nang lumingon si Carla ay wala na ang kotseng kanina ay sumusunod sa kanila. Wiw. Bulalas ni Brandon na tila nakatakas sa impyerno. Thank God, nailigaw ko rin sila. Ibaba mo na ako, nag-uutos na sabi ni Carla. I won't let you go home, sabi ni Brandon sa tinig na parang kilalang kilala na siya. Naningkit ang mga mata ni Carla sa galit. Sino ka ba para pigilan akong umuwi ng bahay? Tanong niya, pigil ang sariling singhala ng kausap. Kung ayaw mo kong ihatid ay hinto mo na lang itong sasakyan at bababa ako. Hindi nga pwede dahil baka matuntun ng mga movie reporter ang bahay mo. Isasama kita para hindi ka makapagsalita ng laban sa akin. Natatakot ako ibulalas mo sa publiko ang tungkol sa amin ng kaibigan mo. Sinabi ko naman sa iyong marunong ako magtago ng lihim. I won't say anything to them. Iba na ang naniniguro, sabi ni Brandon na sumulyap sa kanya. May girlfriend ako ngayon at seryoso ako sa kanya. Ayokong may marinig na naman siyang masamang balita against me dahil baka mapuno na siya at layuan ako. Hindi ko alam kung mahinang utak mo o natataranta ka lang, inis na sabi ni Carla. Hindi mo ba naisip na mas lalo kang mabubuko kapag nasa bahay mo ako? Natigilan ang lalaki sa narinig. Saglit nitong inihempil sa gilid ng kalsada ang sasakyan at saka nag-isip ng malalim. No, hindi ako mabubuko kapag nasa bahay ka, dahil hindi na kita ihihiwalay sa akin. Umaliwalas ang mukha nito. Girl Friday kita, tama. Iyan ang sasabihin natin sa mga movie reporter. At kapag tinatanong ka nila kung kaninong puntod ang dinalaw natin, ay sabihin mong kaibigan ko, okay?
Nagpupuyos ang kalooban ni Carla sa galit. Anong Girl Friday? Maganda ang posisyon ko sa hotel na pinagtatrabuhuan ko, no? Supervisory level na ako. Gagawin mo akong Girl Friday o personal assistant? Eh? Alalay rin ang kababagsakan ko para sa isang mayabang na artistang tulad mo. Pagkasabi niyon ay mabilis siyang bumaba ng kotse. Ngunit bago pa man siya nakalayo ay sinunggaban na siya ni Brandon sa braso. Carla, please, listen to me. Bibigyan kita ng malaking halaga, pumayag ka lamang sa gusto kong mangyari. Magkano ba ang kailangan mo? Saglit na natigilan si Carla sa narinig. Hindi siya mukhang salapi, ngunit kailangan niya ng pera para pampaopera kay Arnold. Oo nga't malaki ang sahod niya pero matatagalan pa bago siya makaipon ng halagang kakasya sa operasyon. 200,000 pesos. Sagot ni Carla na hindi makatingin ng tuwid sa lalaki. Okay. Kaagad na sang-ayon ni Brandon na hinawakan siya sa braso. Let's go. Wait a minute. Si Carla na tinanggal ang kamay ng lalaki sa braso niya. Hanggang kailan ako papapil bilang Girl Friday mo? Hanggang sa ikasal na kami ng girlfriend ko. Kaagad na sagot ni Brandon. She's very conservative at ang pananaw niya sa marriage ay for life. Tutol siya sa annulment and separation, kaya pinipili niyang mabuti ang lalaking pakakasalan niya. Kapag nakatali na kami sa isa't isa ay bahala na kung malaman niya ang naging ugnayan ko sa yumao mong kaibigan. Hindi na niya ako maiiwanan. Napaka-unfair mo naman, sabi ni Carla na hindi nakapagpigil. Wala ka nang pakialam, wika ni Brandon na halatang nagalit. Basta gawin mo lang ang papel mo. Anong masamang hangin ang nagtulak sa iyo upang muling magpakita ka sa akin, Carla? Kaagad na salubong sa kanya ni Arnold nang puntahan niya ito. Dala ko ang pera para sa operasyon ng mukha mo. Kaagad na sagot ni Carla sabay abot sa makapal na sobre. Siguro naman ay bayad na ako sa kasalanan ko sa iyo, sabi niya bago tumalikod. Hindi pa, Carla, wika ni Arnold na ikinahinto niya sa may pintuan. Bumuntong hininga si Carla bago nilingon ang lalaki. Hanggang ngayon ba naman ay ako pa rin ang itinuturing mong may kasalanan sa pagkamatay ni Jenny? Binalikan niya ito. Kung ganoon ang paniniwala mo ay wala akong magagawa.
Pero hindi ko mababayaran ang kasalanan iyon dahil wala akong kakayahang bumuhay ng tao. May luhang sumungaw sa magkabilang gilid ng kanyang mga mata nang sabihin iyon. Iyon na nga ang masakit. Hindi mo mababayaran ang kasalanan iyon, kaya habang buhay ako magagalit sa iyo. Sabi ni Arnold sa malungkot na tinig. That's your right. Wala akong magagawa upang alisin ang galit mo sa akin. Sabi ni Carla na hindi mapigil ang pagpatak ng kanyang mga luha. Tumalikod si Arnold sa kanya at bumuntong hininga. Saan ka na ngayon nakatira? Nagpunta dito ang boyfriend mo at hinahanap ka sa akin. Hindi ka na raw pumapasok sa hotel. Gusto niyang isipin na may kalakip na pag-aalala ang tanong na iyon ni Arnold, ngunit ayaw niyang paasahin ang sarili. Hindi ko boyfriend si James, sabi ni Carla sa matigas na tono. At kapag bumalik siya ulit dito ay pakisabi na lang na magre-resign na ako. Humarap sa kanya si Arnold at itinaas ang sobreng hawak. Saan mo nga pala nakuha ang perang ito? Mahalaga pa bang malaman mo? Balik tanong ni Carla na pinagsalubong ang kilay. Wala ka nang pakialam saan man nanggagaling iyan. Hindi ka naman siguro apektado maski manggaling iyan sa masama. Nagdilim ang mukha ni Arnold sa tinuran niya. Damn this money. Ibinalik nito sa kanya ang sobre. Ayokong tumanggap ng perang galing sa masama. Hindi ito galing sa masama, galit na sabi ni Carla. Inalapag niya sa lamiseta ang sobre at saka patakbong umalis. Narinig niya ang malakas ng tawag ni Arnold na sumunod sa kanya, ngunit hindi na niya ito nilingon. Let's go, sabi ni Carla kay Brandon na nakakunot ang noo sa pagkakatitig sa kanya. Ngunit hindi pinaandar ng lalaki ang kotse. Hinintay nito si Arnold na makalapit. Pwede ba? Patakbuhin mo na nga itong sasakyan? Utos ni Carla nang makitang palapit si Arnold. Sa halip na sundin ang sinabi niya ay umibis ng sasakyan si Brandon at hinarap si Arnold. Napatanga ang binata pagkakita sa action star. Nagpalipat-lipat ang tingin nito kay Brandon at kay Carla. At saka walang salitang tumalikod sa dalawa. Gwapo ang lalaking iyon kahit sunog ang kalahating mukha. Komento ni Brandon nang makalulan sa kotse. Bakit nga pala siya nagkaganoon? Aksidenteng nasabuyan ng asido. Sagot ni Carla na bahagyang umilap ang mga mata. Simula nang magkaganoon siya ay palagi nang mainit ang ulo. Ayaw humarap sa tao, maski sa akin na matalik niyang kaibigan ay umiiwas siya.
Pinahanga mo ako, Carla. You're one in a million. I can't imagine na magagawa ng iba ang ginawa mo. Malaking halaga ang ibinigay mo sa isang kaibigan. Magandang publicity. Pwede ka nang tumakbong politiko. Pabiro nitong sabi. Carla, Carla, galit na tawag sa kanya ni Brandon na halos pumuno sa buong kabahayan ang tinig. Parang gusto na nitong sirain ang pintuan ng kanyang silid sa lakas ng pagkatok nito. Napilitan si Carla na lumabas ng banyo kahit hindi pa siya nakakatapos maligo. Nakatapi lamang siya ng tuwalya. Bakit? Maang na tanong niya nang mapagbuksan ito ng pinto. Ako ang dapat magtanong sa iyo ng ganyan, sabi ni Brandon na nagalawan ang mga muscles sa pangadala ng matinding galit. Ano itong nakasulat dito sa tabloid na may relasyon daw tayong dalawa? Ewan ko, kaagad na sagot ni Carla na nagkasalubong ang kilay sa inis. Wala akong kinalaman dyan. Hindi naman ako nakikipag-usap sa kahit sinong reporter ah. Bullshit, galit na galit si Brandon. Baka mabasa ito ng girlfriend ko ay mapurnada ang balak naming pakasal. At kapag nangyari yan ay ikaw ang may kasalanan, Carla. Ako na naman, nanghihinang itinuro ni Carla ang sarili. Gusto niyang maiyak sa inis. Sinasabi ko na nga ba totoo ang balita? Tinig na nagmula sa likuran ni Brandon. Kitang-kita ni Carla si Dolly na nakatayo roon at umiiyak. Akala ko ba ay Girl Friday mo lang ang babaeng iyan? Iyon pala ay may relasyon kayo. Isa kang immoral, Brandon. Dolly, please, let me explain. Nakikiusap na sabi ng lalaki nang harapin ang nobya. I don't need your explanation, Brandon. Tapos na tayong dalawa. And you know me better. Hindi ko binabawi ang nasabi ko na. Iyon lang at umalis na ito. Naiwan si Brandon na galit na galit. Binalingan nito si Carla na hindi nakakilos sa kinatatayuan. It's all your fault. Mapapatay kita sa nangyaring ito. Sinunggaban siya nito sa braso at kinalagkad patungo sa hagdanan. At bago pa man niya naunawaan ang gusto nitong mangyari, ay gumulong na siya sa hagdanan. Nagkislapan ang mga kamera sa mukha ni Carla nang magkamalay siya sa loob ng isang pribadong silid ng pagamutan. Napapaligiran siya ng mga reporters at iba't ibang tanong ang ibinabato sa kanya.
How true that you're having an affair with Mr. Brandon Bernardo? Tanong ng isang reporter na panay ang kuha ng picture sa kanya. Tangkang hawakan ni Carla ang ulo niya nang nakabenda, ngunit hindi niya maikilos ang magkabila niyang braso. Sa isip ay naglalaro ang takot na baka nabalian siya ng buto sanhi ng pagkakahulog niya sa mataas na hagdanan. Magsilabas kayo, hiyaw ni Carla sa mga reporters na ayaw siyang tantanan sa kakatanong. Hindi na niya maintindihan ang mga tanong ng mga ito dahil nag-aagawan. Nang hindi sumunod ang mga ito, tumawag ng doctor at nurse ang dalaga. Noon lamang napilitang lumabas ang mga reporters. Anong nangyari sa mga braso ko, doctor? Tanong ni Carla na kinakabahan. May mga ugat na naipit, pero huwag kang mag-alala dahil babalik din iyan sa dati. Hintayin lang natin mawala ang pamamaga ng mga iyan bago natin ibalik sa dating pwesto ang mga ugat na naipit. Paliwanag ng manggagamot. Nakahinga ng maluwag si Carla. Ngunit dagli lang dagli lang dahil sumikip ang kanyang dibdib nang makita ang pagpasok ni Brandon. Madilim ang mukhang tinitigan siya nito. Pinakiusapan ng lalaki ang manggagamot na lumabas muna. Nang sila na lamang dalawa ay pinakitaan siya ni Brandon ng maraming pera. Sa iyo na ang lahat ng ito, Carla, basta sundin mo lang ang sasabihin ko. Sabi nito sa tinig na nanakot. Walang ibang dapat lumabas dyan sa bibig mo kundi aksidente ang pagkahulog mo sa hagdanan. At ano ang gagawin mo kung ayaw kong sumunod? Matapang na tanong ni Carla. Papatayin mo ko? Go on. Tutal naman ay walang ibang pagbibintangan kundi ikaw. Napalunok ng laway si Brandon dahil sa galit. Akmang sasakilin siya nito nang biglang bumukas ang pintuan at pumasok ang mga reporters. Napalunok ng laway si Brandon dahil sa galit. Nataranta si Brandon at hindi malaman ang gagawin. Hindi na ito nagkaroon ng pagkakataong makalabas. Sa pagkakataong iyon ay sinabi ni Carla sa mga reporters ang lahat ng bahong itinatago ni Brandon. Napapailing si Arnold habang binabasa ang diaryong hawak. Naka-headline ang pagkawasak ng relasyon nina Brandon Bernardo at Dolly Torres nang dahil kay Carla Silva. Nagtagumpay na naman siyang manakit ng kapwa. Poor woman. Wala na ba siyang ibang alam gawin sa buhay niya kundi ang saktan ang damdamin ng iba? Sa loob-loob ni Arnold. Inalapag niya sa lameseta ang dyaryo at pumasok sa kanyang silid. Napabuntong hininga siya nang alisin ang telang nakatakip sa isang painting. Larawan iyon ni Carla. Ito ang kauna-unahang babaeng iginuhit niya nang ibalita sa kanya ni Jenny na may bagong bukas na gallery ang kapatid nito at bukas para sa lahat ng may angking talino sa pagpinta. Nawala ang pagdaramdam niya noon sa nobya dahil kahit papaano ay gusto nitong maibalik sa dati ang mukha niya. Ngayon nga ay nagbalik na sa dati ang mukha ni Arnold. At ang perang ginamit niya ay galing kay Carla. Hindi niya magawang ibenta ang tatlong paintings nina Carla, Jenny at Liz. Si Liz. Nang bumalik sa dati ang kanyang mukha ay lalong nahibang sa kanya si Liz at hindi na siya nilulubayan nito. Patuloy ito sa pang-aakit sa pag-asang baka pakasalan niya ito. Kabanata Jess. Arnold, sikat, sikat na sikat na pala si Carla, sabi ni Marco kay Arnold nang dalawin niya ito sa bahay. Naabutan niya itong nakahiga sa sofa at nagbabasa ng dyaryo. Bumuntong hininga si Arnold. Tungkol ba sa pagkakasangkot niya sa buhay nina Brandon Bernardo at sa magandang modelo? Nabasa ko na iyan kahapon pa. Iba na naman to, Arnold. Panibagong pangyayari na naman. Hinulog daw ni Brandon si Carla sa hagdanan, kaya kasalukuyang nasa pagamutan ng ma-interview ng mga reporters at naagaw buhay ngayon dahil binaril ng lalaking iyon. Parang may pumiga sa puso ni Arnold sa narinig. Saka pare, tiyak na magugulat ka sa bahong ibinunyag ni Carla tungkol kay Brandon. Would you believe na sangkot si Jenny dito? What? Gulat na reaksyon ni Arnold sabay hablot sa dyaryo. Napailing siya ng sunod-sunod matapos mabasa ang nakakasyak na balita. Naniniwala ka bang totoong nabuntis ni Brandon si Jenny? Tanong niya sa kaibigan. Oo naman, hindi naman marunong magsinungaling si Carla eh. Nabiglang sagot ni Marco. Napakunot noo si Arnold. Bumuntong hininga si Marco at sinapo ang sariling ulo. Hindi ko na kayang magsinungaling sa iyo, pare. Kahit gaano pala kaitim ang budhi ko'y may mga pagkakataon ding nakokonsensya ako. Hindi totoong masamang babae si Carla. Ako ang may kasalanan kung bakit siya galit na galit sa akin. Ipinagtapat ni Marco kay Arnold ang nakaraan at nagtagis sa mga bagang niya. Patawarin mo ko, pare, sabi ni Marco, nasapo-sapo pa rin ang ulo. Kay Carla ka nagkasala ng malaki. Sa kanya ka dapat humingi ng tawad, sabi ni Arnold na nagtagis sa mga bagang. Iyon ay kung abutan pa natin siyang buhay.
Noon lang na-realize ng binata ang mga pasakit at sama ng loob na idinulot kay Carla. Matindi ang galit ni Brandon kay Carla at hindi ito nakapagpigil sa sarili nang ipagtapat ng dalaga sa mga reporter ang baho nitong itinatago. Hinugot ng lalaki ang baril na nakasukbit sa tagiliran at binaril si Carla. Bago pa iyon nasundan ng lalaki ay maagap na naagaw ng mga reporter ang baril. Agaw buhay na inoperahan si Carla. Si Brandon naman ay tuluyang hinuli ng mga pulis. Ngunit nanlaban ito sa mga pulis kaya binaril. Dead on the spot ito nang tamaan ng punglo ang sentido. Kailangang masalinan siya ng dugo, wika ng doktor nina Marco at Arnold. Inabutan nilang nasa operating room pa ang dalaga at patuloy na nakikipaglaban para mabuhay. Nag-alok ng dugo si Arnold, ngunit hindi ito katipo ni Carla. Si Marco ang katype ng dugo ng dalaga, kaya dugo nito ang ipinagdugtong sa buhay niya. Naramdaman ni Carla ang mainit na likidong pumatak sa kanyang pisngi nang magising siya mula sa mahimbing na pagtulog. Nang idilat niya ang kanyang mga mata ay hindi siya makapaniwalang si Arnold ang kanyang nakita. Nakaupo ito sa gilid ng kanyang kama at hawak ang magkabila niyang kamay. "I'm sorry," sabi ni Arnold na hinaplos sa mukha niya. Sinabi na sa akin ni Marco ang lahat, Carla. Hindi ka masamang babae. Napaluha si Carla sa narinig. Gusto niyang yakapin si Arnold. Haplusin ang mukha nitong bahagyang nahapis na marahil ay sanhi ng pagpupuyat, ngunit hindi niya magawa dahil hindi niya maigalaw ang magkabila niyang braso. Nagbalik na pala sa dati ang mukha mo, sabi ni Carla nung ngumiti ng tipid. Ang gwapo-gwapo mo. Ikaw rin ang ganda-ganda mo. Ganting papuri ni Arnold na hinagkan sa noo ang dalaga. Ikaw ba ang nag-donate sa akin ng dugo? Masiglang tanong ni Carla. Hindi ako si Marco. Hindi ako si Marco. Nagkasalubong ang kilay ni Carla sa narinig. No, hindi ako makapapayag na mahaluan ng dugo niya ang katawan ko. Umiiyak siya sa galit. Bakit ka pumayag, Arnold? Paninisi niya. Mahirap hanapin ang dugo mo at tanging si Marco lang ang katipo mo ng dugo. I hate him, sabi ni Carla na nagpupuyos ang kalooban sa galit. I know, pero wala akong magawa dahil gusto kong mabuhay ka, sabi ni Arnold sa malumanay na tinig.
Gustong sumigaw ni Carla sa labis na pagtutol ngunit pinilit pa rin ni Arnold na paliwanagan siya. At sinabi niyang kung hindi pa sapat ang dugo niyang kabayaran sa buhay ni Cecil, ikaw na raw ang bahalang magparusa sa kanya. Napahikbi si Carla. Pero sana, matuto ka nang magpatawad. Ang sumbat sa konsensya niya ay sapat na upang parusahan siya sa habang panahon. At narito ako, Carla, para ipakilala sa iyong maganda pa ang buhay kung alisin natin ang mga galit at puot sa ating dibdib. Arnold, anong ibig mong sabihin? I love you the first time I saw you. Nabulagan lang ako ng galit dahil sa ginawa mong pagsasaboy ng asido sa mukha ko. At kaya lang hindi kita matanggap noon ay inakala kong ikaw ang dahilan kung bakit nagkasala ako kay Jenny na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Ngunit nang maunawaan kong kaya lamang siya bumalik sa akin ay para ipaako ang batang anak nila ni Brandon. Tuluyang nabura ang guilt sa puso ko. Napasigok si Carla. Totoo bang minahal mo na ako noon pa man? Oo. Kaya ang inihingi kong kabayaran sa kasalanan mo ay ang pagpapakasal sa akin. Wala lang akong lakas ng loob na sabihin ang pag-ibig. Ang pag-ibig mo ang gusto kong kabayaran sa nagawa mong kasalanan. Malayang umiyak si Carla habang hinahaplos ni Arnold ang mukha niya. Carla, gusto kong marinig ang sinabi mo noon. Mahal mo rin ako, hindi ba? Oo. Oo, Arnold, mahal na kita noon pa. At pag-ibig ang nais kong ibayad sa aking kasalanan sa iyo. At tama ka. Dapat ko nang kalimutan ang puot at galit sa dibdib ko para kay Marco upang lumigaya na ako sa piling mo. Nang maglapat ang uhaw nilang mga labi, alam nila, liligaya na sila. At si Marco, sana ay magkaroon na siya ng katahimikan at patuloy na gumawa ng kabutihan sa kapwa upang mabayaran ang mga kasalanan nito. Wakas. Isa na naman pong madamdaming pagtatapos. Very nice story. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe dahil marami pa po tayong dramang pakikinggan at kakikiligan. Thank you. Good evening.